O, paano guys? Meron tayo ditong Alfonso. Ang gagawin natin, tutunggayin natin to lahat. Pero bawas na to eh. Kasi naglagay na ako ng isang baso dito. Tutunggayin natin to lahat. Yung natira namin uminom nung nakaraang gabi, ano? Malamig-lamig pa yan guys, oh. Yelo-yelo pa, ayun oh. Oh. Tulo-tulo pa eh.
Sana all.
Ngayon, meron tayo ditong maliit dito, oh. Disara, ano? Disaron. Disarona. Disaron, no? Disarono. Eh, inumin din natin to. Matindi to. Ilang volume ba to? 28 alcohol volume. Ah. 28 volume man sana pala. So, mahina lang pala to. Itong vodka. Ah, ito matindi. 40 volume. Di pa bukas yan. Pag naubos natin to, pag kinaya natin to, susunod natin tong maliliit na to.
Sana all.
Okay? So, huwag na natin patagalin yan. Titikman nga muna natin.
Nice.
Okay ah. <clears throat> Dadagdagan ko nga ng kaunti. Yan. Ito kasi, linagay ko na dito yan. So, yung laman nito dito na isang baso. Punong-puno, pupunuin natin yan. Ah. Di natin papatagalin yan. No? Tayo mahinang nilalang. Oh. Isang buong Alfonso yan, isang litro yan. Oh. Tutunggain natin yan. Di basta-basta to. Whew. <coughs> Huwag na natin patagalin to guys. Tikman muna natin. Oh. Whew. Kaya na, kayanin kaya natin to guys. Wala puro pulutan yan. <coughs> Sinok-sinok na ako ah. Isang buo.
Mahirap tong kain. Linagay ko dito sa baso. Kaya ano. Yan. So, inumin na natin guys. Isang baso muna. Dagdagan na naman natin konti. Para medyo mapuno. Woo! Grabe guys. Basic lang sa akin to. Isang Alfonso. Shout out pala sa mga nanonood sa akin ngayon dyan. Paki-follow naman yung page natin dyan, guys. Kung nagustuhan nyo yung video ko guys. Okay? Kaya ko kaya to ubusin. So titingnan natin yan. Huwag na natin patagalin yan. <clears throat> Tayo may nang ilalang. <clears throat> Shout out pala sa misis ko dyan, oh. Basher. Misis, shout out sa'yo. O, tingnan mo. Isang punong Alfonso sa baso. Dadagdagan ko pa ulit. Isang puno, tutunggain ko yan. Isang inuman lang. Siyempre, titikman mo natin. Pait. Hindi natin papatagalin yan dahil anong oras na, oh. Okay, ganun na lang. Shout out. Ano tayo, may nang nilalang. Ayan, oh. Konti na lang to. Dalawang baso na lang to. Tatlong baso lang pala yung laman ng isang Alfonso, litro. Ayan na. Inumin na natin guys. Tikman natin. Hindi natin, tatakpan lang ng ilong natin para hindi tayo masinok.
Gago!
The motherfucking.